Ito yung ano, pansit-pansitan na nilaga na tapos ensalada. Ito yung juice niya.
Ah.
Gamot sa
<laughs> Kayang rayuma.
arthritis. Gout. Ay, ito.
Ah, ayan, ayan oh, madami.
Yan, dyan sa ano nga ng malinis yan.
Ayan.
O ayan, Melby, kumuha ka din.
Ang sakit ng aking ano,
Ah, madaming ganyan sa pagitahan namin.
Oh, yun pala eh, doon ka kumuha bukas.
ang sakit ng aking gout.
Ito. Oh.
Nakakatakot uminom ng ano ngayon, yung mga
Yan, ang dami niya.
Eh,
Gamot.
pain reliever, nakakatakot.
hugasan lang to, Ibe.
Oo, tapos ano yun.
Tapos saka ilalaga.
Ano lang.
Tama na ata yan, ang dami na yan eh.
Yan. Hindi. Nakakain naman ito, oo, ensalada.
Ulam mo ba?
Ensalada. Hindi ko alam kung paano ang timpla.
Paano ang laga nito, Ibe?
Ako, magaling ako magtimpla.
Sa baso.
Konting tubig lang.
Magaling ako magtimpla nito. Kaya, okay na to, siguro.
Talbo sana, wala man tayong talbo.
Tingnan mo, baka may basi, ba uod yan, ha?
Mm-mm.
Ayan o.
Ayun ang taba, Melby, oh,
May parang
Ayan o, ganda. Oh,
ayun.
hindi buo ang ano.
tingnan mo.
Mga paglaga din.
Ang ganda, ano?
Tara.
Sumpong ang aking rayuma.
<laughs> Ayan, may rayuma din. <laughs>
Nang, kinokopya mo lang bunga. Dito!
Pagang paga, oh. Tingnan mo.
Aba, pang nangyari, pang aso tinuturo ni Dijan.
Oo, kawawa naman.
Ah, grabe.
Eh, ba't tayo?
Buti naman yung akin hindi maga, masakit lang.
Eh, hindi pwedeng hindi ilakad.
Yung kabila. Oh, tingnan mo.
Maga nga.
Ba, manas, be.
Hindi, paga, masakit eh.
Manas nga, manas, yung kanan.
Kumain kasi siya ng bawal.
Wala man bawang yan, inom ah.
Anong kinain mo bang bawal?
1 day old na bibe.
Ha?
Oh, 1 day old na?
1 day old. Bibe.
Ay, nako.
Bibi. Oh.
Saka yung ano, itlog.
Oh, ah, kabuti. Si, ano ba to?
Kabute.
Si,
Ah, oo, kabute.
Saan? Ay, kabute.
isa.
Mamunso yan. Sarap yan.
Kabuting punso.
Isa, ano?
Mamunso yan, masarap yan.
Ayoko niyan.
Ay, hindi, ayan, may paano. May, bakit malapit sa ano?
Gusto.
Ayun, ang dami.
Yung mamarang.
Saan?
Ayan, oh.
Ah, ma'am, hindi ba mamarang to?
Asan?
Mamunso yan.
Ayan, oh.
Ayoko, wag. Baka delikado.
Wag, baka lason.
Ay, hindi nga mamarang yan.
Baka lason.
Punso ya, punso.
Ayan, oh, Ibe, sa ilalim ng halaman mo.
Eh, baka lason.
Ibe, basta hugasan ko to sa kalaga na.
Ito yung ano, pansit-pansitan na nilaga na tapos ensalada. Ito yung juice niya. Pinigaan natin ng lemon. Masakit talaga yung pako eh. Sabi nila, maganda daw to. Yan. Tapos, oh, mukhang masarap nga to ah. Tanggal natin buto. Konting asin lang to. Magaling daw sa ano to, uric. O sa rayuma kung tawagin. Hirap kasing uminom ng gamot eh. Yan. Ito na yung hapunan natin ah. Kain tayo. Thank you Lord. Kain.
Ganyan pala lasa, no? Masarap. Parang may menthol. Tapos ito yung sa ano niya, yung juice niya. Ayos. Ayan naman.